Ayan, ako na lang po nagkulay ng buhok ko kasi hindi ko alam kung bakit. Tatakot ako magpakulay sa iba kasi nga naglalagas ang buhok ko. So, ito ang pangkulay na to. Dala ko pa ito nung umuwi ako nung April. Nagdala ko, pinagdagdala ko ng marami. Ayan, galing sa Japan. So, kasi ang pangit na, ang tanda kong tingnan talaga, di ba? Alam niyo naman yun. Kaya ngayon, eto nagkukulay ako. Hindi naman ako pwedeng, gusto ko sana yung buhok ko, i-ano, mariban. Hindi naman, titreatment ko na lang to. After 2 days, treatment ko siya sa ano, para sa hindi siya treatment ko siya para sa hindi, ano to, treatment ko siya sa, tawag dito, oil, hot, parang hot oil or keratin, ganon. Pero titingin tayo ng pwede sa atin, sa mga ano, organic. Ayan. Treatment na lang natin na hot oil, ano anak?
Opo.
O kaya keratin, ano anak? Ganun ba yon? Pwede keratin na.
Pang ano lang yun, ma. Pampalambot lang ng buhok yun, ma.
Eh, yung hot oil, ganun din, di ba?
Parang ganda yata yung oil, yung para lumambot.
Opo, yun din po, hot oil.
Oo, ganun nga.
Pampalambot.
Ha?
Oo, ganun nga.
Yung ano, oil na?
Oo. Ah. Nak, basahin mo ako ilang minuto, anak to. Ayan na. May English dyan. Ganun po. Kasi po, ano, talaga pong pagsarili ko, ako lang ang gumagawa, nagtitipid ako. Para po maibigay ako sa inyong pang, ano, kuskus.
Hindi ko maintindihan. Baka 5 to 10 minutes.
Meron na nakasulat na English?
Ayan o. Walang English.
Wala.
Puro Japanese. Ano yan? Yung dudong na ganyan. <coughs> 3 to 5 minutes ma.
Ah, eh, ito, hindi ko alam kung paano to.
Haluin mo, patayin mo na. Sam, kaya kumain na tayo. Wa!
Ito kaya paano? Ganyan lang?
Wa! Wa!
Anak, ang dami ng puti. Oo, hindi pwedeng yung harap lang eh.
Lika! Ano bang kulay yan, ma?
Oh.
Ilagay ma.
Ha?
Anong kulay?
Ayan oh. Wala namang kulay. Yan lang yung dati ko kasing kulay.
Ah. Kulay kaya yan, hindi.
Hindi ko alam na.
Dapat black. Dark black.
Ay, hindi pwedeng...
Dark brown.
Ay, ito nga, yan nga yun. Dark brown siya. Oh. Oh.
Grabe, sarap po, sarap po.
Oh, di ba? Ang daming puti. Oh, na?
Saan kulayan mo si mama?
Ay, wag na. Ako na lang.
Ay, saan?
Dapat babae mo na
Ano ba, bingi ba yung anak mo?
Lagi po kasi naka-headset, ma.
Kaya yan, magiging lula yung anak mo na yan.
Kaya nga, huwag mo mga cellphone yan.
Joshua? Joshua?
May
Tutulog ka?
Ano ito ba?
Nakasampanok yung mga sa tuktok ko na kung saan ko dapat lagyan.
Dito ka. Lahat. Ganyan. Ano ka pala dyan?
Ano kaya maglagay na lang ako, kamayin ko na lang.
Ah.
Na?
Yeah?
Gano'n na na.
Yan.
Oo, paano ko aanuhin eh? Ayan eh, oh. Puti lahat.
Ano?
Pag inano ko to, conditioner na lang yung ilalagay ko na. O sa shampoohin ko din.
Ay, hindi. Hindi yata.
Tira mo nga.
Hindi ko maintindihan. Ba't sana, no?
Alas ka ito eh.
Wala nga yata ilalagay dyan. Muna.
Wala na.
Shampoo. Wala bawal conditioner eh. Kung si Papa di mabasa yun kay second home yun ng Japan.
Adol, basahin mo nga ito. Di ba second home mo yung Japan? Hindi ka nga.
Anuhin mo na yung cellphone mo.
Ah, oo nga. Ikaw nga. Hindi ko alam. Ikaw na.
Alam niyo yun. Yabang-yabang yan.
Ayan, mga lods. Tapos dito, lalagyan ko na lang dito, mga lods. Ayan. Alam niyo yung hindi magpapantay ang kulay.
Made in Thailand siya.
Maganda tong kulay na to. Maganda tong pangkulay ko dahil ang pangkulay ko na to eh. Ay, babay na nga mga lods, yan ganyan lang to. Yan. Tapos lalagyan ko lang tong dulo. Ayan. Bye-bye mga lods.